Good morning, guys! Ngayon ay Sabado na naman. Hindi ako namalengke ngayon dahil tinamad ako. Okay pa. <laughs> Tinamad akong umalis. Nandito po tayo ngayon sa ating garden. Tingnan natin, oh. Yung aking potato, yung iba hindi nakasurvive. Pero may mga nakasurvive katulad nito. Nito sila, oh. Ito mataba. Yun hindi. Tapos yung ating, I think apple ito. Parang ano siya, matangkad siya. Pero mapayat. Na ano siya, natutumba yan. Nilagyan ko ng stick para hindi siya matumba. Kasi yan plum yata. Doon si David nagpuputol ng kahoy. Kasi may butas doon sa may ilalim ng decking. Si Peanut kagabi muntik nang makawala na naman doon sa mga kahuyan. So, ito yung kamatis natin. Kamatis, oh, na bulaklak na. Ito ano ba yan, yung peppers. Peppers. Sana bumunga na. Oh, bulaklak pa lang. Ang ating squash. Sana bumunga. Yan. Tapos yung, wala, yung sayote, oh. Sayote, guys, oh. Sayote. Ayan, eh. Mga kalabasa, oh, naninilaw. Pero parang mabubuhay siya. Tapos namumunga na naman, oh. Tinanggal ko kasi yung unang ano, bunga. Hindi ko na tatanggalin yung walang buto kasi ano pala. I-guide natin siya. Oops. Okay. I-guide natin siya para yan. Tapos may mga bunga na naman, oh. Ayan. May mga bunga na naman. Ito may bulaklak. Bunga. Bumunga na naman. Yung strawberry. I don't know ano nang nangyari sa ating strawberry. Pero ano, oh. May bagong dahon. Strawberry ba to? Hindi eh.
Where is David? Look at my broccoli. My broccoli. Wow. Oh my God. Oh my God. Oh, broccoli. Dalawang puno, meron na. Pangatlong puno. Pang-apat. Matataba sila. Ang ating chard. Oh, ang laki na, oh. Ang laki. Hindi ko alam kung paano to kainin. Pero nakikita ko lang kasi ito. Kaya bumili ako ng itatanim. Lumaki siya. Oh, malaki, malaki. So yan, pati yung ating ano, yung mais, yung ating mais. Malaki. Malaki na. Hala, ito may ano na, oh. May bunga na. Bunga ba ang pangalan dyan? So, ito, malaki na. Yan. Ito meron na. Yung mais wala. Ala! Ala, yung mais may ano na, oh. May bulaklak. Kita nyo, may bulaklak na yung mais natin. Hala, yung isa pa rin. Dalawa na. Ito. Dalawa may bulaklak na. Yes! Ito siya, beetroot yata ito. Beetroot. Yes. Mga sunflowers. Sunflowers. Dito, sunflowers. Hala, maganda oh. Sunflowers yung ating spinach. Look. The sweet corn have flowers. And the broccoli have broccoli. Yes. And yung grupo, isang grupo ng tatlong grupo ng ano, ng sunflowers. Oh. And then yung ating roses. Namumulaklak. Tumataas. Iga-guide ko to papunta dito sa ano, sa may arch. Tapos ito, oh, ang daming bulaklak ng isang puno. Wow! May sunflowers, guys. 1, 2, 3, 4. 4 flowers. Ito, meron pa, oh. Wow! Pati ito, oh, may mga ano pa. Oh my God. I'm so happy with my plants. Then, Ito, excited ako dito kasi yung mga sunflowers ko, meron pang ano, maliliit. Ito siya parang nag-aano na siya, parang papaano na siya. Pero ito, ang ganda. May beetle doon, no? Beetle. Tapos ito meron, wow! Ito, oh. Excited. Tapos ito, oh, may mga ganito, oh. Ah, punta tayo dito. Yan. Yan, eh, kasi ano to, eh, naka-selfie mode. Dito naman po tayo sa kabila, oh. Yung ating mga kamatis. Di ba dati, sabi ko naghihingalo ito. Medyo tumaba sila, oh. Medyo tumaba. Tapos yung isa may bulaklak na. Ay, dalawa may bulaklak. Tatlo. Apat. Sana maging bunga na. Tapos yung ating pumpkin. Naku, nalaya yung bulak, ay, yung bunga. Nawala. Dito tayo, dito. Tingnan niya natin yung ano, courgette. Yung courgette natin dito, matinik. Ay, laki na oh. Ay, sorry. Uy. Ayun oh, malaki. Pero hindi pa yan pwedeng pitasin. Wala nang ibang bunga. Ayun, may maliit na bunga tumutubo. Ayun, kita niyo yan, bunga yan. Dito, mayroon kayang bunga dito. Courgette. Ito, courgette to. Ay, ayun oh. Ayun. Kita niyo? Ow! Peanut! Peanut, peanut. Ay, peanut. Peanut, may mga bunga. Yes, ito oh, may bunga oh. Ayan, courgette, abi na. Ang kati. Ang kati ng ano nila. Ito, maraming may bunga oh. May mga bunga na maliliit. Tapos yung ating ano, pumpkin, parang nagyayelo siya. Kalabasa ito, di ba? Kalabasa to eh. Oh, peanut kalabasa. Yeah. Let's go that way. Yung isa, oh, parang malalaya na. Let's go this way. We might find another one. Ang isa, alam mo yan dito, may ano natin. Ah! Yeah! Pong. Ay, ito, ito. Yan.
Yan. Tapos yung iba, wala. Ano, yung iba namatay. Katulad niyan. Wala, hindi sila nabuhay. Wala pang nabubuhay. Puro lang bulaklak. May isa dito, kinakain na oh. Naunahan tayo ng ano, hindi ko makuha yun. Ang lulusog ng mga ano dulo. Mas dito may mga bunga. Ewan ko kung mabubuhay yan. Tingnan natin sa loob. Baka may mga bunga dito. Yan, bunga. Bunga yan. Kung mabubuhay yan. Tapos, ay, may bunga yata doon mga bago. Tapos, yung ating rhubarb. Here. Akala ko hindi sila mabubuhay ng ganito. Pangalan dito ay Chard Rhubarb. Pula na rhubarb. Tapos yung ating sunflowers. Oh my goodness! There you go. Ah! Kakatuwa naman. Yun, ang laki. Ang laki ng ating sunflowers. Ito siya, maliit yung una-unang flower pero may mga tumutubo na iba, oh. Ngayon lang ako nagkaroon ng sunflowers na ganito. Maraming ano, bulaklak. Yan. Ito siya, malaki pero walang ibang bulaklak, nag-iisa lang. Ay. Ito oh guys, dito nangangain sila pepper peanut, kumakain ng damo. Ito siya. Hala, ito pa paano na oh. Wala na. Palaya na siya yung mga buto nito. Anuhin ko, iipunin para next year. As iyan, may mga bunga, may mga bulaklak pa na nasa sanga oh. 1, 2, 3, tatlo pa. Pero yung iba walang mga sanga. Walang sanga. Ang tangkad nito. Wow, yung rose nabubuhay, oh. Nabubuhay siya. Kala ko mamamatay. May tatlong parang mabubuhay. Yung isa nandun, oh. Ay, ang galing naman. So happy. Tingnan nyo guys. Ang iharap ko dito sa akin. Hello, ole. Ayan. So, dito tayo nakatayo sa isang, ano, tatayo tayo. Sa isang sunflower. Ang tangkad, oh. Ito yung pinakamatangkad na sunflower sa kanilang lahat yata. Lahat ng tanim kong sunflower, ito yung pinakamatangkad kung saan ako nakatayo. Oh. Oh.
Ito oh. <laughs> May mga maliliit dito. Ewan ko kung sana bumulaklak sila kahit maliit lang na bulaklak. Oh. Yan. I'm so happy with my flowers. Ayan. So, yan po ang ating ano ngayon. Yan. Good morning, guys. Ayan. We got my sunflowers are really, really happy here. And then I've got some roses. Maybe next year mamumulaklak na yan sila. And then ang ating chard na rhubarb, ang ating pumpkin. Pumpkin natin dito. Ay, naku yan. Kalabasa. Pumpkin ito, pumpkin. Pumpkin. Kalabasa ba? Ito, courgette, si pepper <laughs> sumusunod. Ating kamatis, ang mga potato, ang mga kamatis, mga pepper. Ito naman, ano, butternut squash, sayote, doon, apple. Ayan, ano, na apple. Plum yata yan, plum. Strawberries na, ewan ko kung mamumunga pa. And then, ating broccoli. Ito, rhubarb. Mataas na, malaki na. Rhubarb yata yan. Mga broccoli, oh, na broccoli na. There you go. Oh, diba? Dito tayo sa taas naman, oh. Ito naman, honeysuckle. Honeysuckle. Ano yung roses. This one is, ano, marigold. Ito naman ay dahlia. Dahlia. <laughs> Dahlia. Yan, si David. Dito, oh, mga ano, mga sibuyas dahon. Diba? Wala, may ano. Wala, they got some ano, laman. Look. This, do you know this onions? Onions? Or just, oh, be careful.
Oh, yes.
The onions?
Yes, those are onions.
Ooh. Needs more.
More thing. Yung ating purple flowers hanging. And then mga purple flower dito. Ayan. Ito siya, nandito na to dati. Sa sunflower naman dito sa taas. Oh, di ba? Wow. Yan. Mga sunflowers, sunflowers. And then, dahlia. Ito ay may bulaklak na yan ang binili ko. Pero ito mga galing sa buto. Hala! May bulaklak na! May bulaklak na! Wow! Ito yung mga buto na dahlia na itinanim ko. Kinain muna yan ng ano, ng mga insect. The one that I planted from seeds is starting to flower. Dahlia. The sunflowers.
They're doing good.
Yeah.
Some of that picture you took out of the bathroom.
Huh?
Some of that photo that you took from the bathroom.
From the bathroom?
Up there.
Bedroom. And then ito, mga bagong tanim ko. Ito ay dahlia, dahlia. I don't know ano to. Dahlia din, yellow. Tapos ito siya, ayan, yung nandoon niya sa harap, i-transfer ko dito kasi di ko naalagaan doon. Na ano lang sila, nadadaig lang sila ng mga hala, ano ba yun? No, damo. Yan, dahlia. Yan, dahlia din yan, dahlia. Ala, namumulaklak. Ayan, ano yan? Lily daw ito, lily. Ang ganda, oh. Tapos ito, mga, yung pangalan dito. Kalimutan ko. Kalimutan. Ito, dahlia. Lily na hindi pa bumubuka. Tapos ito siya. Anong pangalan dito? Mabango siya. Naamoy ko. Mabango siya. Blue scent. Mabango. Maganda yun doon sa harap. Ilalagay, pag bumulaklak na siya, ilalagay ko siya doon sa harap namin. Sa may pinto. Tapos ito, mga strawberry. Ah, sunflower, oh. Ito, binili ko talaga to na ganito na. Parang ano siya, dwarf. Dwarf na sunflower. Ah, geranium pala to. Geranium, geranium. Tapos yung white. Geranium. Ito, money plant. Transfer ko sila sa paso. Parang lumalaki na kasi hindi sila lumalaki doon sa baso na may tubig.
Sinadya ko talaga yan. Ito, ano, strawberry, parang ewan. Ito siya, grapes to. Hinayaan ko lang siya kasi parang patay na siya. Pero pag tinitingnan ko yung ano, yung ilalim, yung ugat niya, parang buhay. So, ito naman siya. Ikinat ko lang to galing doon. Yan. Doon. Ano. Nasa ba? Basta yun. Tapos, hindi siya na, ano, hindi siya nalalaya. Ito nalaya. Galing, bay leaves to, galing dito sa ano, sa kapitbahay. Tinatry kong mag-ano kung mabuhay. Ito naman, ano to siya, luya. Parang naghihingalo yung ating luya. Hala, kasi may tubig dyan. Ay, ang daming ano sa ilalim. Ayan, oh. Tanggalin ko na lang yan kasi yung tubig nag-ano. Ito yung ano natin, cherry blossoms na yung nasa loob. Namulaklak na to siya. Eh, dito muna ito, dito. Tapos ito yung kanina. Pinakita ko sa inyo. Anong pangalan dito? May pangalan ba to dito? May kukunas. Ay, ito pala yung pangalan. Campanula Clockwise. Mabango ba to? Hindi. Basta maganda lang ang bulaklak. Tapos ito, ano siya, begonia. Yan. Yung nandoon sa may sunflowers, yung nasa ilalim. Begonia yon. Yan. Tapos, meron tayo dito yung sibuyas dahon uli. May tanim ako dito mga ano, bawang. Aywan ko kung binungkal ko kasi akala ko patay na. Pero may mga dahon na nung binungkal ko. Tapos ito, sibuyas dahon. Ito, ano bang pangalan dito? I don't, nakalimutan ko. Ito nga pala, bigay ito nung ano, nung friend namin. Ewan ko kung anong pangalan dito. Alam ko nga kung anong amoy. Wala namang amoy. Tapos ito rin, binili ko ito sa ano, open market. Ito ay ano, Heuchera Palace Purple. Yan. Yan, may mga bulaklak na siya. Tapos ito siya, maganda rin. Scarlet Coral Forest. Ito, dito na to dati. Mint na may meerkat na nagtatago. And then ito na yung kamatis natin. Namumulaklak siya pero wala pang bunga. Maganda ito pag namunga. Parang mamumunga ba siya o namumulaklak lang?
Ayan. Parang bulaklak lang, walang bunga. Walang bunga. Paano ba sila pabungahin? Ay. Marami lang silang bulaklak pero walang bunga. Wala pang bunga. Ito bulaklak din. Yan, bulaklak din. Wala pang bunga. So yan, tapos ito honeysuckle. Dito na to dati. Tinitrim ako kasi pumupunta dyan sa dingding. So yan po yung ating mga tanim. Yan. Yan po. Thank you for watching. Hello guys! Dito na naman po tayo sa harap oh. Ang gaganda ng bulaklak dito. Grabe. Oh. Ito siya, nung dumating ako, nandito na yan. Tapos yung nandun yung maliit doon, ay yung nandyan, yun. Tanim yan ni David, tinanim niya yan dyan sa may, malapit sa pinto ng kapitbahay. Tapos ito, oh. Dito, oh, nag-iiba yung kulay niya habang tumatanda. Habang tumatagal, tumatanda. Yan, nagpo-purple siya. Oh, grabe. Hanggang dito sa likod, oh. Ang dami. Wow. Grabe. Ang daming bulaklak, oh. Pati yan, namumulaklak na rin yan, oh. Ganda talaga. Gusto ko ngang pumitas, ayaw ni David eh. Gusto kong pumitas, ilalagay ko sana sa, ano, sa flower vase, ilalagay sa loob. Nagagalitan ako ni David, ayaw. Wag kasi naawa siya sa mga <laughs> bulaklak. Ano ba yan? Ayan. So ito, itinanim namin to. Lumalaki siya. Ito, pareho yan dito. Ito kasi noon nasa ano yan, nasa paso. Yung pinaglagyan ng marigold. Doon yan sila dati. Pero dito sila, pero nakaano sila, kaya hindi tumubo ng maayos. Pero ito, diniretso ko to sa lupa. Kaya parang lumalaki siya. Ano kaya to? Lumalaki siya. Tapos ito, tinanim ko rin to. Bagong tanim ko to, bumabulaklak siya, oh. Pink yung bulaklak niya. Iba yung bulaklak niya. Tapos mga ano, bamboo. Nakapaso siya kasi ayoko silang lumaki. Yeah, tigas yung paso nila. Yun. Ayoko silang lumaki kasi yung ano nila, yung ugat. Pumupunta kung saan-saan. Buti yung nakapaso kasi nandyan lang sila sa loob ng paso. And then, ito, dahlia uli na pink. Ayan. O, diba? Maraming bulaklak. Tapos, ito, ano siya. Yan yung pangalan. So, ito yung nasa harap sa ngayon. And then, punta tayo dito sa kabila. Dito naman, tinanim namin to.
Ayan. Ayan, dahlia. Dahlia. Ano yan siya? Buto ay parang yung ano siya, yung ugat na binili ko. In-order ko online. Tapos namumulaklak na oh. Pinagtripan niya yung mga dahon. Yan, yung isa hindi tumubo. Tapos ito mga binili namin to ni David sa ano, sa B&Q. B&Q yata ito. Hanggang doon na yan sa dulo. Yung isa dito ko, okay. Dito ko yun itinanim. Ayan, nakita niyo na yung kung tutubo pa yan. Na ano lang, namatay, nalaya yata. Ewan ko kung parang ang ano yan, di ba yung ugat lang, hindi siya tumubo. Pero yung isa, ayan, at least marami akong dahlia na ano, natanim. Ito siya, maliit pa yan nung tinanim ko dito. Sabi ko kay David, tatanggalin ko ito, itatanim ko doon sa likod. Maganda kasi siya eh. Sabi ni David, wag mo na ano yan kasi pag minsan pag ginagalaw ko, namamatay. Pero maganda siya itanim. Oh. Parang gusto kong kumuha isa. Tapos itanim ko sa paso. Okay. Okay, ano ba yan? Ayan. So, ayan, mga damo lang yan, pero magaganda ang dahon. Tapos, mayroon dito. Ito yung cherry blossoms. Wala, tapos na yan ang bulaklak. Tapos, yan. Hanggang dito. Ito, may mga bulaklak. Tapos, yung tanim ko yan. Ayan, tanim ko yan. At iyan. Tinanggal ko yung mga damo dito ng isang araw. Dito lang. Kasi ang daming damo. Pero nakakaano tanggalin yung may mga bulaklak. Oh, white. Maganda sila. Saka ko natatanggalin uli pag ano, pag wala na yung mga bulaklak. So, yan po. Thank you for watching.
Hello everyone! Hello! Hello po. Nandito po tayo ngayon sa kusina. At ayan, nakikita niyo yon, may buslot doon. Tsaka ito dito, ako ang mag-aayos nito. Ayan. Kasi ayaw ni David mag-ayos dyan dahil masikip daw masyado. So, dahil maliit naman ako, so ako na lang ang mag-aayos. Tingnan natin kung ano ang magiging resulta, okay?